Kamusta mga kajobos at welcome back muli sa aking channel. So for today's video mga kajobos, siguro naman po eh nakita nyo na sa thumbnail ng ginawa kong uh, vlog na to kung ano yung aking gagawin. So ngayong araw ay share ko sa inyo mga kajobos yung uh, tekniko kung paano ko nga ba na-achieve yung uh, ganyang back gamit lang ang powertwister. Yan. So yun mga kajobos, matagal ko nang gamit ang powertwister. So yung thirty kilogram ko ay uh, binigay ko na sa aking uh, uh, kapatid. So nag-upgrade ako ng uh, sixty kilogram at one hundred kilogram na powertwister. So yun mga kajobos, at huwag natin patagalin yung vlog na to at mag-start na agad ako sa gagawin kong uh, back exercise gamit ang powertwister. So ang gagawin kong uh, exercise ngayon ay superset. So tara na mga kajobos, at nakapag-warm up na rin ako ng katawan. So i-share ko sa inyo kung paano palaparin ang palikpik. So let's go. Alright mga kajobos, first set, twenty repetition, sixty kilogram. Gawin ko siyang twenty repetition mga kajobos. Okay, superset agad tayo ng one hundred kilogram. Okay, twenty sa kaliwa, twenty sa kanan mga kajobos.
Ah. Whew. Alright mga kajobos, bali pangalawang set ko na to. At gagawin ko nga pala siyang uh, four set and then two rounds. So tara, let's go. Second set. At yun, bali pang third set ko na to mga kajobos. At bali tip ko nga pala sa inyo mga kajobos, para mas tumama ang power twister sa ating lat.
ay uh, medyo ilalapit nyo ng konti yung powertwister sa dibdib nyo. So, para sa chest ay medyo nakalayo ng konti. So, siguro mga isang dangkal yan. So, pan chest yan. Yung isang dangkal ang layo sa chest nyo ng uh, powertwister. So, pag dinikit nyo yan mga kajobos, yan. So, siguro, ang agwat niya mga kalahating dangkal. Yan. So, dyan nyo mapipil yung tama niya sa lat area nyo mga kajobos. Yan. So, wag nyo pong ilalayo para hindi sa chest ang tama niya. So, ganoon pa rin, secondary muscle na natamaan nito ay chest. Pero pagka nakalapit ay talagang sa lat muscle natin ang tama niyan. So, subukan nyo at talagang mapipil nyo mga kajobos yung sinasabi ko sa inyo. So, tara mga kajobos at third set na.
Alright mga kajobos, bali pang four set ko na to. At kung makikita nyo, talagang labas na labas ang pawis. Talagang pump na pump ang uh, uh, lat muscle. At saka kasama na rin yung upper body natin. So, let's go. four set, twenty repetition.
Alright mga kajobos, at natapos na po ako sa ginawa kong uh, back exercise gamit yung sixty kilogram at one hundred kilogram na powertwister. So sana po ay nagustuhan nyo yung ginawa kong uh, video para sa araw na to. At maganda po yan, isama nyo rin po ito sa inyong uh, mga program ng powertwister at talaga naman pong uh, highly recommended ko na epektibo to sa pampakapal ng ating mga likod at pampalapad ng ating mga palikpek. So yun mga kajobos, uh, thank you, thank you very much po sa inyong lahat kung nakarating po kayo ulit sa dulo ng uh, simpleng vlog na to. At sana po eh nakatulong sa inyong mga fitness journey yung mga ginagawa kong uh, mga video about sa powertwister at mga home workout tutorial. So yun mga kajobos, at bago ko tapusin yung vlog na to, ay gusto ko lang i-shoutout at pasalamatan muli ang mga sulit na sumusuporta sa aking channel, lalong-lalo na yung ating mga silent viewer, yan, sa mga O F W, yan, sa mga solid na sumusuporta simula noon hanggang ngayon po. At ganoon na rin po kay Sir E J Castro, Sir Patrick Coloma, at ganoon na rin po sa mga bagong nag-subscribe sa aking channel. Thank you very much po. At pahabol ko na rin sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel. So huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng isang subscribe at i-press nyo na rin po yung notification bell button para kayo po ang unang ma-update kapag may mga bago akong post na video, gaya po sa Jobos Tutorial, motovlogging at sa mga home workout tutorial. So yun mga kajobos, at kita-kits po tayo sa next kong i-upload ng mga video. Lagi po kayo mag-iingat at keep safe mga kajobos. Peace out. I love you all mga kajobos.